Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng opisyal na pahayag si Dominic Roque sa pamamagitan ng kanyang legal team na Fernandez and Singson Law Offices upang sagutin ang ilang mga intriga na inihain laban sa kanya ni Cristy Fermin hinggil sa hiwalayan nila ni Bea Alonzo. "We strongly condemn the malicious and defamatory public statements of Ms. Fermin," bahagi ng pahayag. Sinagot din ni Dominic ang mga issue tulad ng pag-aari ng isang politiko ang condo unit na kanyang tinitirhan. Inamin ni Dominic na pag-aari nga ni Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos ang condo, ngunit ito ay inuupahan lamang niya. "He is embarrassed and apologizes to Mayor Bullet Jalosjos and his family for being dragged into the public conversation because of the malicious, defamatory public innuendos of Ms. Fermin. Itinanggi din ni Dominic ang pagkakadawit sa kanya kay Congressman Bong Suntay pati na rin ang mga alegasyon na may-ari siya ng gasolinahan na ibinigay ng isang bading. "By making such a statement, Ms. Fermin made the innuendo that unreasonably casts doubt on the sexuality of former Congressman Bong Suntay. Furthermore, Mr. Dominic Roque does not own a clean fuel gas station. In fact, all clean fuel gas stations are company-owned," ayon pa rito. Hindi rin daw totoo na nagkaroon sila ni Bea ng hidwaan dahil sa prenuptial agreement. "Reckless statements relating to the alleged disagreement over a prenuptial agreement between them are not only unverified but merely based on speculations intended to produce a negative image on the parties concerned," dagdag pa nito. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.